Good morning, guys.
Ready ah, ready na.
Ay,
Hipa mo to, hipa mo to. Bobo ka.
Akala ko talaga hipa ng puto.
Eh, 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 eh. Good morning, everybody! How are you, Philippines? Are you okay?
Sarado mo!
How are you? How are you? Good morning.
Aga mo, kanina mo ba?
Good morning. Lingkod na diya ay. Tuntun gyapon. Dugay man kaayo magising.
Gago, meron ako.
Ano daw?
Good morning, Dong! Good morning, guys.
Ready ah, ready na.
Ay, eh, bahala. Ay, shit, tulog ako.
Ala. Ano matutulog na shades?
Kuya, akin na lang battery nito.
Ano?
Ah, tingnan nga, agaw na ng battery, wala na.
Oy. Pag yung mukha mo, binira ko, binigyan kitang battery, tapos,
Pinagasaan ng mga taga-lokal.
Oh, sinong ano? Ay, hipa mo to, hipa mo to. Bobo ka.
Akala ko talaga hipa ng puta, ano yun?
Ay, hipa mo.
Ayoko.
Hipa mo lang eh.
Ayoko!
Ihipan lang.
Ayoko nga.
Ay, parang sila to. Hipa mo na.
Ayoko, bolo ko dyan.
<laughs> So, ito yung kwarto ni Sis. Ayun oh. Ay, grabe. Kita mo na yung ano, Manila Bay. At yung metro.
Bye-bye Ocean Park.
Ha?
Bye-bye Ocean Park.
Ayan yung bayban. Bayban?
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> So, ito pa yung kasama namin na lasing, lasing na lasing. Ay. Ay, bahala na. Kay, doon kami nag-inom kagabi. Doon, may mga inuman dyan. And then, basta ang ganda dito. Ay. Ang gwapo ko. What? <laughs> Tapos doon may mga kainan doon. Basta ang ganda nitong ano, Baybay City. Tapos andito tayo naka-stay. Santo Ses?
La Sunshine.
Low Sunshine. Low Sunshine yan. Low Sunshine. Bye-bye.
Naubos yung
Actually, parang eto lang yung nakikita ko nag-iisang hotel dito.
Kapaulan.
Tama ba?
Kala mo, anak ni congressman ng putang inang yan.
Akala mo anak ka ng mayor. Akala mo tatawang punta doon, painom doon, punta sa kabila. Ala!
Yung dakot mo sa kumot ko, gago, ginawa ko kagabi.
Ang ingay mo kasi, dapat ka, kung tatakpan ka namin ng kumot sa bibig eh.
Imbis na makatulog ako maayos, to Jason eh.
Ako nga ang pinakahuling natulog.
Ala, ako nga pinakatahimik na natulog.
Ikaw unang pinakaunang natulog.
50, 10. Ubos, 60.
Nagsabay silang dalawa, lagot.
Ha?
50, 60. Wala na akong pera. 70,000 kagabi. Ulo yun, tangina. Huwag niyong ulitin. Tangina.
Ikaw lang naman kasi pa, ano, palipat-lipat ka lang.
Okay.
Oo.
Yung anak ni Congressman, wala na.
Oh, ayan oh, nirecord na oh. Oh,
Anak,
Anak na ni Mayor.
nirecord oh.
yung anak ni Mayor, oh.
Sino humilik niyan?
Hindi ako yan, hindi ako yan.
Uy, gago, tumawag pa. Hindi ako yan, boy.
Hindi ako humihilik. Tahimik ako matulog.
Sino yan?
Tignan mo, sino humilik?
Ay, tangina mo!
Ano, di ba?
Ano mo?
Kita mo. Sabihin mo, hindi ka humilik.
Ah, ano, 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 ano.
Sabihin mo, hindi ka humilik.
Hindi ako yan.
Huwag ka namimintang na ako na naman, ah.
Oh.
Buti na lang tulog-tulog ako, brother.
Wala matutulog.
Ito tahimik siya.
Buti hindi niyo ko iniwan mag-isa dito.
Paano ka namin iiwan? Nanghatak ka. Uuwi na dapat kami.
Dapat lang.
Sabi mo kagabi, oh, aling ko diya, dito ka.
Uwi na sana kami.
Ay, hindi. Kakaratingin mo lang ako.
Yeah.
Oh, doon kami sa baba. Doon ako tulog sa baba.
Ang gentleman mo, no? Di mo talaga tinabihan.
Tatabi ako, hindi binugbog mo ako. Alam mo, pag gumanyan ka, pak, tatamaan ako sa mukha.
Uy, okay lang.
Pagka nanaginip ka na nagsasakar ka, masipa mo talaga yung puwet ko.
Tangina, masipa ka talaga. Back to back.
<laughs>
Masipa yung bola. Talbog yan.
Oo, pagka malang pambola yung ulo ko, wag na lang. Doon na lang ako sa baba, tahimik pa mundo ko. <laughs>
Sol, ano ah?
Ah?
Dapat tayo nasa 12, nasa ano bahay na.
Gaganto si Vice. Tang ina.
Saglit lang yan.
Saglit lang yan. Ay, pali-pali na, lagyan ng pakpakan sa sasakyan.
Ah,
Huwag naman. Dapat pati tayo lagyan na ng pakpak. Ayun, pumunta niya pa kalbo.
<laughs> So guys, pag pupunta kayo
eh kami, kung pumayag na umuwi, nakauwi na sana tayo.
ng Baybay, isa to <laughs> sa mga dapat niyong bisitahin ng lugar.
Huwag na kayo pumunta.
Sobrang ganda dito, sobrang ganda ng kalsada, and ay, tingnan naman yung view. Ayun o. Oh, nakita nyo? Hindi ko makita, tamad ako tumayo eh.
Ano? Tang ina. Tayo-tayo pa, ganun din naman.
<laughs> Bakit ba problemado problemado ka ng buhay mo?
Gogo, yung kuko, wala na. Pera ko, wala na.
Pati niya ng kuko mo.
Guys, yung kuko, kinain ko na dulo-dulo.
<laughs>
Nawawala yung dalawa.
Ba't ba kinain mo?
Kaya, kasi ako nga ihanap yung kuko ko.
Ayan, oh. So ngayon, wala na siyang kuko kasi kinakain niya pag <laughs> So, alak pa?
Ayoko na.
Power!
Ayaw na.
Power!
Ayaw na.
Power!
Ayaw.
Eh, Red Horse!
Eh, Red Horse pa, tangina. Dapat katabi ko matulog, Red Horse pa.
<laughs> Dapat talaga. Eh, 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 eh.
Eh. Eh.
<laughs>
Eh. Eh.
Eh, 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 eh.
Eh. Eh.